Oh my God. Oy, malalim pala doon. Oh, hanggang bewang na. Lalim dito oh. Wala, abot na yung bahay doon.
Ay, grabe, ang ganda ng view dun sa
Mm.
Grabe.
Alam, may kuryente pa doon, no? May nakabukas pang ilaw doon sa kabilang part na yun.
Uy, naman nakisakay tayo doon, bilisan mo.
Mm. <laughs> Oo. Ito yung tulay dito sa may barangay Santo Niño, Cainta. Ayan. Ay, yung mga bahay pala doon na ano na oh. Nadala na yung iba.
Ito yung may barangay Santo Niño dun, oh. Kaya na sa kabila. Doon sa kabila tayo.
Oh.
Ano, tawid tayo doon? Mabili tayo ng merienda?
Ah, okay.
Hmm?
Okay. Yung pala pa yung nakasabay natin kanina pa, oh.
Alin?
Naka-hoodie pa na black. Di ba yan papa yun? Yung bumalik tayo pa, tsaka siya yung nadaanan natin.
Hmm.